Hi guys! Welcome back to my channel. So kagabi nga, eviction night. At akala natin isa sa mga dalawang pares ng lalaki ang lalabas. Pero ang lalakas pala ng Team Boys na duo. At ang lumabas nga itong si AC Bonifacio at si Ashley Ortega. Sabi nga ng iba, si Ashley ang dahilan ng kanilang nominasyon. Pero si AC daw ang dahilan kung bakit sila na palabas ng bahay ni Kuya. So, grabe yung reaksyon ng mga fans. May nalungkot, may natuwa. Dahil si AC Bonifacio ay napalabas ng bahay ni Kuya. At makikita natin na parang hindi matanggap ni AC na siya yung na-evict. Baka akala ni AC marami din siyang followers na talagang boboto sa kanilang dalawa ni Ashley Ortega. Pero kasi may negative kasi na mga sinasabi itong si AC Bonifacio. Una, kay Bianca De Vera. Pangalawa, yung parang pinangalanan ng mga fans na parang pinatatamaan niya itong si Krista Taa. Kaya parang lakas ng impact noon sa mga netizen. Nung unang linggo ata ni AZ sa loob ng bahay ni Kuya, marami ang gustong-gusto siya. Pero nung pumasok itong si Bianca De Vera at ikinuwento ni AZ sa mga housemate ang past nila, ay doon na nagalit ang mga netizen kay AC Bonifacio. Kaya talagang apektado ang botohan at nadamay daw si Ashley Ortega sa kay AC Bonifacio. Makikita natin sa mukha, sa pag-iyak ni AC na hindi siya makapaniwala na sila ang unang evictee ng PBB Collab Celebrity Edition. Kahit si Ashley lakas ang iyak kasi nga unang evictee sila, natalo pa sila ng mga boys. Kaya abangan na lang natin, pero makikita talaga natin sa mga mata at pag-iyak ni AC na hindi niya matanggap na siya ang unang napalabas ng bahay ni Kuya. So malalaman natin ang reaksyon ni AC pag na-open niya ng mga SOCMED account niya at doon na makikita niya na yung bashing tungkol sa kanya, yung mga sinasabi niyang patama kay Krista Taa, doon ata nakaapekto talaga ang botohan. At sayang din talaga itong si AC Bonifacio at si Ashley Ortega. Akala ni AC tatagal siya sa loob ng bahay ni Kuya. Pero malay natin, may wild card sa sunod at makapasok ulit sila ni Ashley Ortega. At grabe yung mga emosyon ng mga housemate, lalo na ni Bianca De Vera, nung makita niya kung sino yung pumasok muli ng bahay ni Kuya at yung nabigkas lang talaga ni Bianca ng AC. O di ba, napakasinsero ni Bianca De Vera kahit nagkaroon sila ng misunderstanding ni AC Bonifacio ay talagang nagiging close na din siya kay AC sa loob ng bahay ni Kuya. So abangan lang natin guys ang mga susunod na mga pasabog ni Kuya sa loob ng bahay. So yan ang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, huwag po tayo magpaka-stress.